usher tayo sa park. Ayun. Diyan sa ko, may parke rin. Malapit sa Yung dating Airport nun. Ayan, dyan sa Airport bên này bên này thì cái đường này nó cũng là đường đường sắt mà đường sắt thì nó cũng là đường sắt mà đường sắt thì nó cũng là đường nó cũng là đường sắt mà đường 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 sắt là đường sắt mà đường sắt đường sắt mà đường sắt thì nó nó cũng là đường sắt mà đường đường sắt mà đường sắt cũng là đường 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 là đường nó đường đường nó Kausya chamo to la, tayo ngayon sa park. andito kami ngayon sa malapit. Malapit sa Kaitak Airport. Ayun yung Kaitak Airport. Mamashim tayo dito sa park, bagong park. dito sa Hong Kong.

lakadan ng tingkad ng araw dito kami naglakad pero ang ganda ng view yung katingkaran ng araw yun naman yung kagandahan ng view yan may mga pag exercise saan dyan pwedeng mag exercise yan may bulaklak siya guys

may mga bahay dito noon na nakalupok din yung paanan yung bahay sa tubig kasi seaside ayun ginawa na siyang ano ginawa na siyang park so under renovation pa din yan renovate pa din yan hindi pa siya tapos totally Kaya. Để xem là cái gì? Đó là tay của Iron Man Vậy hả? Ở Cái Iron Man Đưa nó đi đâu? Không biết, đi Central? Đưa đi Không biết đi là Iron Man Iron Man Cái tay của Iron Man Vâng Không biết nó muốn đi đâu? Để có thể Có thể đó Có thể là

tawag dyan is Skytuck Airport. Ngayon gumagawa sila ng building dyan. Ayan, ginagawa nilang building. Ano siguro yan, mall. Ayan yung bato. Ayan yung bato. Yan yung bato na ano nung kauna-unahan. Hindi yan tinanggal. So bato yan talaga.

diba? Si kuya, nagpapatan siya. Kasagsagan ng araw. Ayan, nabangan natin yung part 2 guys. Sa kabila naman tayo. So, see you guys. Iikot kami dito kasi walang daan papunta dun sa ano, stone. So, iikot kami. Ayan, umikot na tayo guys. Nandito na tayo sa kapila. Paikot na. may aba-aba dyan. No? May mga ano, pag-exercise dito. Dito yung ganito yung maganda eh. So, nabibuild yung mga bata kahit maliliit pa lang. Ayan, balancing. Magpabalance. May malaki, may maliit yun ang pinakamaliit so, ito, try natin kung kaya natin siya try natin kung kaya natin siya <laughs> hindi natin kaya kailangan ano i-balance yung i-balance yung katawan <laughs> <laughs> sabi ni ang um, sabi ni anak ni Lola ano, bakit daw ako doon nagumpisa dapat daw dito sa bandarito rito, ba? Tapos papaliit ng papaliit. Umikot kami ng umikot pero malapit na din buksan. No? May mga upuan na din dyan. So nagawa na siya malapit lang matapos may airpilan din ng tubig sa loob so kailangan lang umikot muna tayo para makapunta tayo sa shade stone Ayan, sinasabi na lang shade stone kasi sa baba nun, may mga upuan na pwedeng upuan na matatanda minsan yung mga Pilipina nandun naghahalitin

Layo-layo na rin yung nalakad namin. Kasi... Ginagawa pa siya. Ginagawa pa siya. So, pag na-open na yon kasama na nito. Kasi, okay, so kasi, o di ha, ang kuli ito, galay ka yung layo. Tuloy ka pa niya. Kaya. Kama yun, tuloy ka pa niya, may isin. Wala o, hanggang ko, ko, Leila. Ah, popo ko pa niya, o, hiyo, cho,